Sabi ko niya ako, binigyan na kitang pera, hindi mo na ako kinausap. Wala, ano lang, bang mamaya babayaran na lang siya.
Hi guys! Andito ako ngayon sa Taoyuan International Airport ng Taiwan. Ayan. Andito na po ako. Andito ako sa Terminal 1, which is nakapila ako sa AirAsia na plane. Madaling araw po yung flight ko guys, kaya medyo walang tulog to ngayon. Halong excited na hindi ko maintindihan. Para akong natatain na naihi, naiwan. Hala, may tao ako sa likod. <laughs> Ayan, ang daming ano guys, ang daming umuwi ng Pilipinas. Ayan. Napakahaba ng pila. Ayan, andoon yung check-in counter information. Ayan. Ayan. AirAsia ang flight ko guys, kaya andito kami ngayon sa check-in number 12. Ayan, sa number 12. Number 12 na pila ito guys. Ayan na, sobrang haba. Ayan, sobrang haba. Ayan, may Pinay tayo, may mga kababayan tayong kakausapin kung uuwi din ba sila ng Pilipinas, magbabakasyon guys, or for good na. Ayan. Pero ako nga guys, is magbabakasyon lang ako. Hindi po ito planadong bakasyon. Ayan, may emergency lang akong uuwiin. Ayan. So, kailangan nating umuwi kahit wala tayong masyadong ang tawag nito, ipon, kailangan nating umuwi para maayos ang maliit na problema sa Pilipinas. Ayan. So, tingnan natin guys kung makakuha tayo ng information sa iba nating kababayan dito sa airport kung uwi ba sila for good sa Pilipinas or vacation lang at ilang buwan ba at ilang days. Ayan. Try natin guys na magtanong. Ayan, nagpipicture-picture lang muna sila guys. Magtatanong tayo. <laughs> Kung pwede natin silang tanongin. Ayan. Hi kabayan! Pwede ba akong mag-interview ng saglit <laughs> para lang sa aking YouTube channel? Ayan. Uuwi po ba kayo, ma'am? Uuwi for good or...
Bakasyon lang, walang pera sa Pinas.
Ah, bakasyon. Bakasyon lang siya, guys. Ilang days po ang binigay sa'yo, ma'am?
10 lang.
10 days. So, napakaliit, guys. Pero siguro naman is masaya na yan ang pamilya niya sa Pilipinas, lalo na kung may anak ka po ba, ma'am? Ah, wala.
Dalaga.
Oo, dalagang-dalaga, guys. Pero hindi na siya available. Sorry. Meron na siyang ano, oh. <laughs> Factory ka po ba dito, ma'am?
Opo.
Ayan, factory worker siya, guys. Ang trabaho kasi dito sa Taiwan, guys, is marami. May factory worker, may caretaker na kagaya ko, meron ding nursing home. Ayan, yun ang mga trabaho dito sa Taiwan na available. Pero karamihan, guys, is factory worker. Nasa factory siya, guys. So, mabuti man pinayagan ka sa, ano mo, sa company.
Pahirapan kasi maraming gawa. Pero pumayag na sila.
Wow! Hindi siya for good, guys, kasi ang sabi niya, walang pera sa Pilipinas. Tama naman po, lalo na kung marami kang sinusuportahan sa ating bansa, kaya mahirap din na wala ka talagang income. Ayan, mas maganda mag for good sa Pilipinas pag marami kang ipon at makapagnegosyo ng kahit konti. Di ba, ma'am? Pero mga ilang, sa tingin mo, ma'am, ilang years ka pa dito sa bansang Taiwan magtatrabaho?
Isang kontrata na lang kasi natitira pag ma-renew ako. <laughs>
Wow! Ang kontrata din po kasi guys dito sa Taiwan is 3 years. Ma-factory ka man or ma-caretaker is 3 years po talaga yung kontrata dito sa bansang Taiwan. So, thank you so much ma'am sa pagpaunlak ng aking interview. Ambush interview ito, madali. <laughs> Ayan yung kanyang bagahe guys. Ayan, pareho po kami ng plane. Ayan, then Bisaya din po siya kasi Bisaya ako. Tapos pareho din kami ng flight number. So, magkatabi siguro kami nito sa upuan mamaya. Thank you, thank you so much ma'am sa pagpaunlak. Ayan, ang kanyang, mag-hi ka naman sir.
Hi.
Ayan. Maiiwan siya guys, kaya kawawa siya ng 10 days. 10 days lang naman. <laughs> Bye-bye. Thank you so much. Maraming salamat.
Tara, iyan na natin yan.
Ayan, napaunlakan ko na siya guys ng interview. So, uuwi siya ng Pilipinas ng bakasyon lang, hindi for good kasi yun nga, narinig nyo naman guys, mahirap ang pera sa Pilipinas kung wala kang gaanong trabaho na matino, maayos. So, kayod, kayod, kayod. Ayan. Thank you so much guys for watching. Sana po nagustuhan nyo yung aking video for today. Ayan. Sobrang excited yung mga OFW yung uuwi ng Pilipinas kahit konting araw lang. Oks na oks na sa amin. Ayan. Sobrang saya na namin. Hindi namin maintindihan yung kasiyahan na nararamdaman namin. Siguro naman yung sa pamilya din namin sa Pilipinas, ganun din yung kanilang nararamdaman. Ayan. Thank you so much guys. Have a nice day. Ayan, see you Philippines. Bye!
Kiwi TL. Makita lang ng kiwi sa kuninti.